Ito, pre, sabis na yata to, pre.
Here we go!
Sinasabi ko sa inyo, sabis na to, pre. Sabis na to, pre.
Ang galing! Ang galing!
Putang ina, saan yung isa? Ba't mo pinatay, pre? Dapat di mo pinatay! Bobo mo naman, Mia. Supot ka pa.
Ang sakit mo namang magsalita.
Eh, hanggang minyak lang ako? Kahit hindi naman ako manyak?
Bastos ka!
Selena naman, pre. Baka mamaya, pre, maubos yan sila, pre.
Ano ka nasisira, ulo?
Aldous muna tayo.
Hindi, wow.
Ano ba ba restart nito? Restart, pre, restart.
Bahala ka sa buhay mo.
Uy, sisimula na pala. I don't want talk to you, Bixie. Just restart my phone.
Nakadrugs ka ba?
Okay? Tok, tok. Tok-tokin ko bitlog mo. Tapang ni Layla, pre, oh. Siguro makakalimutan pangalan nito pag binugbog ko to, pre.
Tumesting ka!
Tingnan nyo nga, pre, ah. Paano ko bugbugin yan, pre, ah. Maghintay lang kayo. Uy, sino na first blood?
Bobo ka ba?
Tanga naman nun. Kahit dito may na first blood.
Ano ka nasisira, ulo?
Mid, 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 mid! Tatlo na sa taas! Kailangan nyo mag-ingat, tatlo na sa taas. Masyado kang ipal, ah.
Sorry.
Huwag kang lalapit sa akin kasi bugbog ka.
Ba't ako matatakot?
Walang life, pre, oh. Hindi ko bugbugin, pre. Pero wag muna. Baka mamatay ako, eh. In-stack lang yan, mamatay yan. Pero dito, pre.
Mindset ba? Mindset?
Tulad niya, no? Papatay na natin si Layla, oh.
Here we go!
Patayan, pre. Layla lang, Layla lang. Sabing Layla lang, eh.
Bobo ang puta.
Ala, nag-push! Ala. Ang kapal mo, Mia. Pusher ka ba? Ang kapal.
Sorry na!
Pre, depensa kayo, pre. Pre!
Here we go!
Tumama ka naman ng sapak mo. Hindi naman tumatama yung sapak mo, pre!
Ano paki ko?
Oh, mukhang sabis na to, pre, ah. Nambubugbog lang ako ng mga supot dito, pre.
Hindi, wow.
Unstoppable. Walang unstoppable sa akin.
Here we go!
Ano ka? Tangina, sa akin sana yun, eh.
Pre, kalma kayo, pre!
Oh, kalma.
Putragis, min. Uy. Bakit kayo pabugbog ng pabugbog?
Sorry.
Puso, puso, puso. Dibdib, dibdib! Langs, langs, langs!
Tatamahan kita.
Oh, anong ginagawa mo, pre? Cute ka ba? Cute ka ba?
Lakas mo!
Ha? Cute ka ba? Walang cute sa akin! Ako mas cute dito!
Ang lakas ng tama mo. Tama ka na.
Itong dalawa na to, napaka-pusher talaga itong dalawa na to, no? Ba't kayo pusher? Anong pinaglalaki nyo sa buhay, ha? Ano ka? Hmm. O, tragis ka.
Ang lakas oh. Oh my God.
Ina, magpakita ka! Pakita kayo sa mapa na! Huwag ka nang papalag, pre. Ano?
Wow naman!
Oh. Oh, what? What?
Ano ka nasisira, ulo?
Oh, anong ginagawa mo, pre? Pangarap ka ba sa buhay? Pangarap ka ba sa buhay? Oh. Oh.
Magaling kang kupal ka.
Oh, ano?
Here we go!
Sa prank. Uy, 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 nagpapatayin sila, pre, oh. Anong rampage? Anong rampage pinagsasabi mo, ha? Hmm, rampage?
Sorry.
Ha? Anong rampage? Anong rampage? Oh, rampage?
Ulol.
Pasensya na kayo mga pre, binubugbog ko yung supot dito sa lurang.
Talaga, Charmin?
Ito pre, sabis na yata to pre.
Here we go!
Sinasabi ko sa inyo, sabis na to pre. Sabis na to pre.
Ang galing! Ang galing!
Putang ina, saan yung isa? Ba't mo pinatay pre? Dapat di mo pinatay! Bobo mo naman Mia, supot ka pa.
Ang sakit mo namang magsalita.
Eh, hanggang minyak lang ako? Kahit hindi naman ako manyak?
Bastos ka!
Pinakita mo pa doon na manyak ba yun? Hindi naman tayo manyak na kan talaga. Parang ulol na gigil nyo ako.
Ano? Palag! Ano?
Atakiro! Atakiro! Aldous, alin stock mo? one million. one million. Ito na pre, ito na pre. Susugod na ako pre. Okay. Reset naman, no?
Sorry, sorry.
Ito pre, savage na to pre. Papunta na talaga to sa savage pre. Ito pre, papunta na to sa savage pre. Ay, gago. Sayang nga, oy, gaga! Ang nakala ko lumaban yun.
Bobo ang puta.
Pasabitin nyo na ako. Sige na, isa lang.
Ulol.
Takbo, Mia. Laban, Mia. Rock, rock, Mia. Patay ka, Mia.
Here we go!
Okay na, savage na to, pre. Oh, tragis talaga. Ba't kayo tumatakbo?
Bobo ka ba?
Para kayong mga siraulo.
Sorry.
Here we go!
Yeah, laban. Tang ina! Oh, tragis talaga, oh. Pag minamalas ka na.
Lakas mo!
Pugo.
Wow naman!
Depensa, depensa! Yot, law, law, men. Ayaw talaga tayo pa sa Vision, pre. Bakit ganun? Ayun, nagsurrender na tuloy.
Huwag kayo iiyak.
Ay,